Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin natin ang Diyos sapagkat muli tayong magkakaniig, magkakausap dito sa ating programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang advance happy birthday ang aming anak na panganay na si Joel Umali na magdiriwang ng kanyang kaarawan sa June six. Sila ay uh, naruroon sa New Zealand. Gayun din ay binabati natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, sina Amado Dalmasio, Joel Dionisio, Edita Abordo, Marites Naga, Lilian Guerrero, Ate Lydia Soyosa, Gibalin Clemente, Nanette Naval, Rosa Arigin, at Elsa Francisco. Isang napakahalagang sakramento para sa mga Kristiyano, be it uh, Catholics or Protestants or Evangelicals, ay ang sakramento ng banal na hapunan o ng huling hapunan na kung uh, tawagin natin ay Communion o Holy Eucharist. Ito ang pag-aaralan natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Marcos fourteen dose hanggang labing-sais at pagkatapos ay lilipat tayo sa Marcos fourteen twenty-two hanggang twenty-six. Basahin ko muna ang Marcos fourteen dose hanggang labing-sais. Unang araw noon ng pista ng tinapay na walang pampaalsa, araw ng paghahain ng korderong Pampaskwa. Tinanong si Jesus ng kanyang mga alagad, "Saan po ninyo nais na maghanda kami ng hapunang Pampaskwa?" Inutusan niya ang dalawa sa kanyang mga alagad, "Pumunta kayo sa bayan at may masalubong kayong isang lalaking may dalang banga ng tubig. Sundan ninyo siya sa bahay na kanyang papasukan at sabihin ninyo sa may-ari, ipinapatanong po ng guro kung mayroon kayong silid na maaaring magamit niya at ng kanyang mga alagad para sa hapunang Pangpaskwa.
At ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na mayroon ng kagamitan. Doon kayo maghanda para sa atin. Nagpunta nga sa bayan ang mga alagad at natagpuan nila roon ang lahat gaya ng sinabi ni Jesus sa kanila. At inihanda nila ang hapunang Pampaskwa. At doon sa talatang dalawamput dalawa hanggang dalawamput anim, habang kumakain sila, si Jesus ay dumampot ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos kanyang pinaghati-hati ang tinapay at iniabot sa mga alagad. Sinabi niya, "Kunin ninyo ito, ito ang aking katawan." Dumampot din siya ng kopa at matapos magpasalamat sa Diyos, ay iniabot din niya iyon sa mga alagad at uminom silang lahat. Sinabi niya, "Ito ang aking dugo, pinapagtibay nito ang tipan ng Diyos. Ang aking dugo ay mabubuhos para sa marami. Tandaan ninyo, hinding-hindi na ako muling iinom pa ng katas ng ubas hanggang sa araw na inumin kong panibago sa kaharian ng Diyos." Umawit sila ng isang himno at pagkatapos ay nagpunta sila sa bundok ng mga olibo. Itong mga talatang ito ay tungkol sa paghahanda at mismong pagsasagawa ng huling hapunan uh, bago mangyari ang dakilang pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesukristo. Ang huling hapunan o ang komunyon or Eucharist ay isang ritual ng pagpapasalamat sa ginawang dakilang pagpapakasakit ni Jesus para sa minsanang pagtubos sa kasalanan ng sangkatauhan. Naganap ito sa gabi ng Passover meal o pista ng tinapay na walang lebadura o walang pampaalsa. Ganito ang wika sa verse twelve ng ating aralin. Dumating ang unang araw ng pista ng tinapay na walang pampaalsa. Ito ang araw na inihahandog ang tupa na kinakain sa pista ng paglampas ng anghel na tinatawag ding pista ng Paskwa. Sa Lumang Tipan o sa Old Covenant, ang kasalanan ng tao ay pinapatawad sa pamamagitan ng dugo ng hayop na isinasakripisyo. Ganito ang wika sa Exodus twenty-four sais hanggang eight. Kinuha ni Moises ang kalahati ng dugo at inilagay ito sa mga mangkok at iwinisik sa altar ang kalahati.
Kinuha rin niya ang aklat ng kasunduan at binasa ito sa mga tao. At sumagot ang mga tao, susundin namin ang lahat ng sinabi ng Panginoon. Pagkatapos, kinuha niya ang dugo sa mga mangkok at iwinisik ito sa mga tao at sinabi, ito ang dugo na nagpapatibay sa kasunduan ng ginawa ng Panginoon sa inyo nang ibigay niya ang mga utos na ito. Sa Bagong Tipan o sa New Covenant, ang kasalanan ng tao ay pinapatawad sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Siya ang ultimate, ang final sacrifice para sa katubusan ng mga tao mula sa kasalanan. Siya ang tupang ihahandog sa panahon ng pista ng Paskwa. Ang dugo ni Jesus ang siyang nagselyo sa bagong pakikipagtipan ng Diyos sa sangkatauhan. Doon sa lumang tipan, paulit-ulit na nagsasagawa ang mga pari ng pagsasakripisyo ng mga hayop para sa katubusan ng tao. Ngunit sa bagong tipan, ang pagsasakripisyo ni Jesus ay minsan lamang at yun ay sapat na. Ganito ang wika sa Hebreo siyete twenty-siyete. Hindi siya katulad ng ibang punong pari na kailangang maghandog araw-araw para sa kasalanan niya at pagkatapos para naman sa mga kasalanan ng mga tao. Ngunit si Jesus ay minsan lang naghandog para sa lahat nang ialay niya ang kanyang sarili sa krus. Ipinagdiriwang ang pista ng paglampas ng anghel o ang pista ng Paskwa bilang paggunita sa proseso ng pagpapalaya ng Diyos sa mga Israelita mula sa pagkakaalipin sa Ehipto. Isinasagawa naman ang communion o ang Eucharist bilang paggunita sa pagtubos ni Jesus sa kasalanan ng sanlibutan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Ang verses twelve hanggang sixteen ay naglalaman ng salaysay tungkol sa paghahanda ng mga alagad sa huling hapunan. Sinasabi rito na inutusan ni Jesus ang dalawang alagad upang ihanda ang huling hapunan. Sa Lucas twenty-two eight ay binanggit kung sino ang dalawang alagad na ito. Ganito ang wika, inutusan ni Jesus sina Pedro at Juan, ihanda ninyo ang hapunan natin para sa pista ng paglampas ng anghel. Nakamamangha na sinabing lahat ni Jesus ang detalye, in details, in complete details, kung saan at paanong matatagpuan ng dalawang alagad nina Pedro at Juan ang lugar na pagdarausan ng huling hapunan.
Ganito ang wika sa verse sixteen, umalis ang dalawa niyang tagasunod. At nang dumating sila sa lungsod, nakita nila ang lahat ayon sa sinabi ni Jesus sa kanila. At inihanda nila roon ang hapunan para sa pista. Siguradong nagulat sina Pedro at Juan, sapagkat eksaktong-eksakto ang sinabi ni Jesus. Alam ni Jesus ang lahat. Walang nalilihim sa kanya, maging ang gagawing pagkakanulo sa kanya ni Judas ay nalalaman niya. Ganito ang wika niya sa verse eighteen. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang isa sa inyo na kasalo ko sa pagkain ay magtatraidor sa akin. Yun sana ay pagkakataon kay Judas na huwag niyang ituloy ang binabalak niya sapagkat hindi pala ito lingid sa kaalaman ni Jesus. Ngunit ang malungkot, hindi hinayaan ni Judas na baguhin ng Diyos ang kanyang iniisip. Nagmatigas siya at dahil doon, siya'y napahamak. Mapapahamak din tayo kung tayo'y magmamatigas at hindi natin hahayaan ng Diyos na baguhin tayo. Yes, mahal tayo ng Diyos kahit tayo'y makasalanan, ngunit ang da- nais ng Diyos ay baguhin tayo, hanguin tayo sa ating kasalanan at hindi tayo dapat magmatigas. Maaari rin sanang takasan ni Jesus ang gagawin niyang pagpapakasakit. Ngunit ang laging mahalaga sa Kanya ay ang pagsunod. Hindi sa kanyang sariling kalooban, kundi sa kalooban ng kanyang Ama. Ganito ang tagubili ni Jesus sa sinumang nagnanais sumunod sa Kanya. Ang sino mang gustong sumunod sa akin ay dapat inuu- ay hindi dapat inuuna ang sarili. At dapat handa siyang humarap kahit sa kamatayan alang-alang sa pagsunod niya sa akin. Ito ang ibig sabihin ng pagpapasan ng ating sariling krus. Ito ang ibig sabihin ng tunay na pagiging matapat na lingkod ng Panginoon. Mahalaga sa Diyos ang ating katapatan na ipinapakita sa pamamagitan ng ating pagsunod. Mas mahalaga sa Diyos ang pagsunod natin sa kanyang kalooban kaysa pagiging relihiyoso o pagsunod natin sa mga ritual ng pagsasakripisyo na siyang kaugalian ng mga Hudyo.
Yung mga Hudyo ay sobra ang pagsunod sa tradisyon kahit na yung tradisyon ay laban sa salita ng Diyos. Maging sa lumang tipan ay ganito ang sinabi sa unang Samuel fifteen twenty-two. Ang pagsunod sa Panginoon ay mas mabuti kaysa mga handog. Ang pakikinig sa Kanya ay mas mabuti kaysa paghahandog ng mga taba ng tupa. Ito ang problema sa maraming Kristiyano ay mga relihiyoso lamang. Ngunit walang malalim na kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod. Minsan sinabi ni Jesus na ang kanyang pagkain ay ang sundin ang kalooban ng kanyang Ama. Ibig sabihin, ang pagsunod ang kanyang buhay, ang pagsunod sa kanyang Ama ang kanyang consuming passion. Ito ang kanyang misyon, ito ang dahilan ng kanyang pagparito. Our life, our passion, our commitment as Christians should also to obey the will of God. Ipinaliliwanag din sa atin ng Biblia na ang kinikilalang relihiyon ng Diyos ay ang relihiyon ng pag-ibig sa kapwang nangangailangan at ang relihiyon ng kalinisan ng buhay. Ganito ang wika sa Santiago one twenty-seven. Ang pagkarelihiyosong itinuturing ng Diyos Ama na dalisay at walang kapintasan ay ito: ang pagtulong sa mga ulila at mga byuda sa kahirapan nila at ang pagtalikod sa lahat ng kasamaan sa mundong ito. Anumang relihiyong wala ng, wala ng mga ganitong katangian ay huwad na relihiyon. Ganito rin ang diwang isinasaad sa Mikas sais otso na nagbibigay definisyon kung ano ang mabuti, kung ano ang mga katangiang tumutugon sa kabutihan ayon sa pamantayan ng Diyos. Ganito ang wika. Tinuruan tayo ng Panginoon kung ano ang mabuti at ito ang nais niyang gawin natin, gawin natin ang matuwid, maging maaw- maawain sa iba at buong pagpapakumbabang sumunod sa Diyos. Kaya't ang pagiging mabuti ay hindi ang pagiging relihiyoso. Ang pagiging mabuti ay ang paggawa ng hustisya, doing justice. Ibig sabihin ay ang pagiging makatarungan at pantay. Kuminsan, maaaring magawa ng isang tao ang kalupitan at karahasan sa ngalan ng relihiyon.
Nakalulungkot na ang pinakamadugong gera sa kasaysayan ng sangkatauhan ay ang mga religious wars. Ang pagiging mabuti ay ang pagiging maunawain, loving mercy, maunawain at mahabagin. Ang pagiging maawain o mahabagin ay hindi ang pagbibigay lamang ng limos o ng sobra-sobra lamang sa atin. Ang pagiging maawain ay ang paglikha ng mga kondisyong magbibigay ng bagong buhay at bagong pag-asa sa taong kinaaawaan. Ang pagiging mabuti ay ang buong pagpapakumbabang pagsunod sa Diyos. Sumusunod tayo sa diwa ng pagpapakumbaba, sa pagkaalam na tayo rin ay makasalanan tulad ng iba. Hindi katanggap-tanggap sa Diyos ang pagsunod na bunga ng pagmamalaki at pagmamataas sa sarili sa paniniwalang ikaw ay mas espiritual kaysa iyong kapwa. Ang tawag dito'y holier than thou attitude o spiritual arrogance. Ang nais ng Diyos, tayo'y maging dukha sa espiritu, poor in spirit, na walang ibang inaasahan kundi siya lamang. Nang oras ng huling hapunan, ganito ang wika ni Jesus sa verses twenty-two to twenty-four. Kunin ninyo at kanin, ito ang aking katawan. Pagkatapos kumuha siya ng inumin, nagpasalamat sa Diyos at ibinigay sa kanila. At uminom silang lahat. Sinabi niya sa kanila, ito ang aking dugo na ibubuhos para sa maraming tao. Ito ang katibayan ng bagong kasunduan ng Diyos sa mga tao. Ano ang ibig sabihin ni Jesus? Nang sabihin niyang, kunin ninyo at kanin, ito ang aking katawan, ito ang aking dugo. Ano ba ang nangyayari sa panahon ng communion? Ang mga Katoliko ay naniniwala na ang ostya ay nagiging tunay na katawan at dugo ni Kristo sa panahon ng misa sa pamamagitan ng prosesong kung tawagin ay transubstantiation. May mga denominasyon naman na naniniwala na ang tinapay at alak ay nananatili sa dati nilang kalikasan. Ngunit ang spiritual presence ni Kristo ay naruroon sa mga elemento. Mayroon namang naniniwala na ang tinapay at alak ay sumisimbolo lamang sa katawan at dugo ni Kristo.
May iba't ibang paniwala, ngunit nagkakasundo ang lahat ng denominasyon na mahalaga ang pakikibahagi sa huling hapunan o sa communion o sa Eucharist sa pagpapatatag ng buhay espiritual ng isang mananampalataya. Ito'y isa ring mahalagang pakikibahagi sa komunidad ng mga mananampalataya upang lalo pang palakasin ang diwa ng pagkakapatiran. Ang pagsasalo-salo sa pagkain ay isang napakataas na ekspresyon ng mabuting relasyon ng mga tao sa isa't isa. Ito ang naging tatak ng mga unang Kristiyano, ang lagi nilang pagsasalo-salo. Alam ninyo, ito ay it resonates with us as Filipinos. Sapagkat tayo, yung pagkain ay hindi lamang pagtugon doon sa ating physiological need, yung sama-sama nating pagkain ay mataas na larawan ng pagkakasundo-sundo, ng uh, pagkakaisa, ng pagmamahalan. Mataas na ekspresyon ito para sa atin, sa atin ng mabuting relasyon natin sa ating kapwa. Ganito ang tula, ang tala sa mga Gawa two forty-two. Naging masigasig sila sa pag-aaral ng mga itinuturo ng mga apostol, sa pagtitipon bilang magkakapatid, sa paghahati-hati ng tinapay at sa pananalangin. Bagamat may, mag, may mga pagkakaiba-iba tayo sa doktrina at sa paraan ng pagsamba, ang higit na mahalagay ang ating pagkakatulad-tulad. Iisa lamang ang Diyos na ating sinasamba at pinaglilingkuran. Ganito ang wika sa Efeso four, four hanggang sais. Sapagkat iisang katawan lamang tayo na may iisang banal na espiritu, at iisa rin ang pag-asang ibinigay sa atin nang tawagin tayo ng Diyos. Iisa ang Panginoon at Siya ang Ama nating lahat. Naghahari Siya, kumikilos at nananahan sa ating lahat. Wika nga ni Saint Augustine, in essentials, unity. In doubtful matters, liberty. In all things, charity. Ang mag-uugnay sa ating lahat ay ang pag-ibig natin sa Diyos at pag-ibig natin sa isa't isa. Wika ni Jesus sa Mateo twenty-two, trenta y siyete hanggang kwarenta. Mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos sa lahat. At ang ikalawang pinakamahalagang utos ay katulad din nito. Mahalin mo ang iyong kapwa, katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Ang buong kautusan ni Moises at ang mga isu- isinulat ng mga propeta ay nakasalalay sa dalawang utos na ito. Tayo'y manalangin. Marami pong salamat, banal naming Ama, sa ginawa ng iyong anak na huling hapunan bago siya magsagawa ng dakilang pagpapakasakit. Panginoon, tulungan mo po kaming mga tagasunod ng iyong anak na si Jesus, anuman ang denominasyong aming kinabibilangan, na magkaroon kami ng pagkakaisa, pagpapatawaran sa kamalian ng bawat isa, pagmamahalan, pag-uugnayan, pagtutulungan, upang sa pamamagitan ng aming pag-ibig sa isa't isa ay maisulong namin ang Ebanghelyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.